Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba ako nag-edit ng video na nagiging dark color ang isang bagay. Alam mo yung talaga yung magandang kulay niya. So ipapakita ko yun sa inyo guys gamit ang apps na CapCut. Pero bago yon, huwag niyo munang kalimutan likes and share. So umpisahan na natin guys.
So kapag mag-i-edit kayo guys ng CapCut, i-make sure nyo na na-download nyo na siya sa inyong cellphone na Android or iPhone. So kapag meron na kayong CapCut, syempre pindutin nyo lang yan and then pindutin nyo lang yung new project. Ngayon, pipili naman tayo ng videos na gusto nating i-edit. So yung dalawang flowers ang napili ko. So kung mapapansin nyo guys sa video ng bulaklak na napili natin, ang kulay nito ay very natural lang na color pink. So ang tutorial na to ay tuturo ko sa inyo kung paano nga natin mababago ang kulay. Ngayon, i-click natin yung adjust and then punta tayo sa brightness. Ngayon, na-click na natin yung brightness ay pipili naman tayo ng adjustment na gusto natin kung ayaw natin na masyadong maliwanag. So, negative seventeen. Sa contrast naman ay pumunta tayo sa right side at sixteen lang. Sa saturation naman ay right side ulit and then twenty-seven. Sa exposure naman ay left side ulit and then negative eight lang. Punta naman tayo sa graphs and then click natin itong red. Yan, ibababa lang natin. Then ilalagay natin dito kung saan natin gusto, forty-six zero. Click naman natin yung green and then uh, gagalawin lang na ulit natin kasi adjust nga natin. And then one ninety-eight two oh eight. Yan yung adjustment na ginawa natin. And then sa blue naman ay adjust natin, lagay natin sa one ninety-nine, one eighty-five. And then pumunta naman tayo sa highlight and the right side. Kayo bahala kung saan nyo gusto, basta sa right side, uh, dito. Ilalagay natin siya sa twenty-nine. Sa shadow naman, punta tayo sa left side, negative five. Yan. Tapos sa hue, punta tayo sa left side ulit at negative twenty. Check ulit natin, punta tayo sa exposure. Ayan, nandun talaga tayo sa negative eight. Ayan, sa graphs ulit, one ninety-seven, one forty-seven. And then sa vignette, ayan, medyo papadilimin natin siya ng kaunti guys. Sa fourteen lang, thirteen, twelve. twelve lang tayo guys. Ayan, tapos i-adjust nyo na yan. Or i-adjust lang natin hanggang dulo o kayong bahala kung saan nyo gustong mabago ang kulay ng ginawa nyong pag-edit. Yan. So ako, ginawa ko siya hanggang dulo.
I-check ko nga pala ulit siya guys. Pupunta nga pala ulit ako sa adjust and then kinlik ko yung graphs kasi tatanggalin ko yung parang shadow na yan. Yung may bilog na yan guys sa may flower yan. Kinlik ko lang yung color blue and then i-adjust natin siya guys para matanggal natin yung parang shadow lights kanina. Medyo natatanggal na nga siya and then tatanggalin pa natin yan. Ayan. Ibababa pa natin, tataas pa ng konti or saan ba talaga para matanggal natin yung parang shadow lights na yan. Ilalagay natin siya sa yan, sa two forty-eight seventy-four. Ayan. So, natanggal na natin siya guys. Click nyo lang yung check na yan. And then, i-adjust nyo lang ulit hanggang dulo. Yan. Ilagay nyo lang siya sa dulo guys. Or kayong bahala kung saan nyo gustong mabago yung kulay niya yan. Ang ginawa ko, nilagay ko lang siya sa dulo. So, papakita ko sa inyo yung outcome ng ginawa nating pag-e-edit ng video guys. So, ito na nga yun. Ayan. Nabago na natin yung kulay ng bulaklak. And then, papakita ko sa inyo yung difference ng kulay niya kanina nung hindi pa natin siya nai-edit. So, yun yung kulay na nabago natin. And then, ito naman yung natural color, yung hindi pa natin na-edit guys. Ito na yung na-edit. So, yun na, isasagad nyo lang siya hanggang look up. Kung kayo na bahala kung saan nyo gusto uh, na magbago yung kulay niya guys. Ayan. Difference niya, diba? Maganda naman yung pagkaka... yung kinalabasan ng kulay ng bulaklak na ginawa natin pag-edit guys. Susundan nyo lang yun. And then, pwede nyo tanggalin dyan yung mark, yung CapCut. Ayan, save nyo na guys. Antayin nyo lang na matapos yung pag-loading na. And then, pag na-save na siya, automatic papasok na yan sa gallery. And then, punta naman tayo sa gallery guys. So, ito na yung na-edit natin. So, dito ko na rin tatapusin ang aking video tutorial. I hope na nagustuhan nyo ang aking video at naunawaan nyo ang aking tutorial. Kung hindi nyo naman agad naunawaan, ay pwede nyo panoorin ulit. So, yun lang. Maraming salamat and thank you for watching.